Opening ako ngayon doon. Ngayon, iwanan kita ng pera, ikaw na lang din ang bumili ng mga kailangan. Mag- Magkano ang iwan ko dito, bigay ko lang sa asawa mo.
Ayan si Madam Diwata may kausap mga kaibigan.
Okay. Tapos gawin mo na, tapos siguro, ikabit mo na rin yung para sa may para para sabay tayo. No. Simentohin, pero pero hindi dapat sabay para diretso dire-diretso yung operation natin. Ah, mag, gumawa ka muna ng konkreto para pag matapos ng kabilang side, ito kakain muna. Tapos bago natin gawin yung iba, hindi pwedeng sabay natin kasi may impact yung operation natin. Tama? So gawan mo ng paraan muna kung anong dapat. Ah,
Ah, magpapagawa siya ng ano bubong na yero.
oo, oo, oo. Sige, iwan ko sa duwa mo yung ano yung pera pag alis ko ha.
Juwa.
one hundred thousand.
Ayan, magpapagawa na ng yero si Madam Diwata. Morning, Madam Diwata. Madam Diwata.
Ayan, good morning. Lahat po ng gustong pumunta sa soft opening ko ngayon, mamaya alas kwatro, Linggo, Quezon City Branch. Ah, nasa Visayas lang po yung location natin, sa may, um, malapit lang sa Shell. Visayas Avenue, uh, North Central Avenue. So, pag may nakita kayong Shell doon, pasok na kayo sa loob. Mamaya ibibigay ko yung address, eksaktong address sa live ko. Abangan niyo yung live ko mamaya.
Kasi maraming nag-expect Madam Diwata na umaga.
Hindi po umaga, alas kwatro po ng hapon ang starting natin this, this, ano, this day.
Ah. Mm.
So, mamaya-maya, magpo-prepare lang ako sandali.
Mm.
Tapos, baka kasi baha, lumubog yung sasakyan ko papunta doon.
Oo.
Di ko alam kasi di ba alam mo naman bandang Manila?
Oo. Oo. Sa may Quezon City.
Ah, so, alas kwatro, alas kwatro pa naman yung starting doon, alas kwatro tayo mag-start. So, abangan nyo kung sino yung mga sponsor, sino yung mga darating na guest natin. So, yon. See you there mamaya in Quezon City.
Madam Di Madam Diwata, magpagawa ka na ng yero?
Yes, magpapagawa na ako. Actually, um, nasa ano na sila. Pagkagawa na natin yan dyan. Tapos, uh, dadamihan pa natin yung bubong para tuloy-tuloy tayo kahit na umuulan.
Ah.
Papagawa na natin yung starting na ngayon.
Thank you, Madam Diwata.
Yes, yes, papagawa natin yan. Wala namang problema. Kaya lang hindi ko napagawa yan kasi may nangako dati na pabububungan, ganyan-ganyan.
Oo.
So, hindi naman dumating. Kaya kahapon tinawagan ko, sabi niya, okay daw, wala naman, puro chika. So ako na lang.
Oo.
Kaya ko na magpagawa. Ang ibig ko lang sabihin, hindi ko pinapagawa kasi baka mamaya magkasabay kami.
Oo.
Diba, habang pinapagawa ko, dumating sinasabi niya, magkatotoo.
Oo.
Pero hindi naman ako umaasa doon. So ngayon, papagawa ko na. Kasi tag-ulan na eh.
Opo.
Di ba nga, sinusukat-sukat na siya? Oo. Pero okay lang, gano'n naman talaga yun.
Ah.
Morning. Sige po.
Ayan. Anda, kahit tag-ulan, no, ang daming Ayan, so magpapagawa na ng yero si Madam Diwata.
Ayan no, kahit tag-ulan ay dinadayo talaga si Madam Diwata, no? Uy, lapit na kayo. Bro. Ayan no, mga bikers, basang-basa sa ulan. Makapagpa-picture lang kay Madam Diwata, no?
San Pedro? San Pedro Laguna. Pinuntahan mo yung Jocelyn. Sinabi niya sa akin. Pinuntahan mo yung isang beses.